May napulot pa siya na isang sapatos na malaki. Pakita mo naman sa kanila, dali.
Michael, sa sunod pag marami ka napulot, bahagian mo ako, ha?
Ito.
Oo naman. <laughs>
Ayan, sapatos.
Ah, titi ah.
Eh, Michael, huwag ka mahiya sa akin mag-ano, ha?
Kung kunong mo ah.
Mm-mm.
Tawag na akong ate. Ate mo na ako.
Oo naman. Hmm. Pakita mo.
Air Jordan.
Eh, papatay niya sa loob niyan.
Yan. Oh, tagtaytayabid ni.
Hmm, yung loob niya, kung may sira.
Mm. Awan.
Okay.
Yung bulang dalang ta sinuratan nga ta di anak da.
Ah, yung anak niya. Oo, ayan. Puro sulat. Pero pwedeng paano yan yan?
Hmm, ikatan lang ito.
Oo. Lalaba mo ba yan?
Damdaman to, maminsan to.
Yan din isa, may sulat din eh.
Oo, atan.
Sinulatan ng anak. Loko-loko.
Nakayatin. Nasuratan lang nakayatin.
Ah, nakasana all naka Air Jordan.
Kasya sa akin yan, oh.
Oo. Ah, diba?
Ay, daktul unay.
Nagkalunay. Pamigay mo na. Size ano yan?
forty-four. Comment kayo.
forty-four.
<laughs>
Oo. Sino ang may size forty-four dyan? Tanggalin mo dyan, madumi dyan.
Alam mo nga mag-enjoy.